Ako nga pala si Norp G. Sa video na to, di ko alam kung saan tayo pupunta. Kaya samahan niyo ako mag road trip, food trip, kung ano lang. Ra ra ra! First stop natin ay yung Okoy Calamba. So from Mercado de Calamba, nagtanong-tanong na lang ako. Kilala naman sila ate dito. So tanong nyo lang yung crispy okoy na gawa sa papaya, saka mga vegetables, and may alamang sa gitna. Suabe. Order din pala ako ng bilo-bilo nila. Testing lang. So ayan na, fourteen pesos isa nung okoy. Testing natin. Masarap siya. Kakaiba nga, walang tinik kasi gawa sa gulay. And yung bilo-bilo nila, sakto lang, pang merienda. Busin ko na to para makaalis na tayo. At makapunta sa may U P L B. Meron din akong pupuntahan dun eh, na Proben. Goods. Ang lungkot ko na dito eh kasi lahat daw ng Proben meron ng may-ari. Wala pang luto. So bumagsak tayo sa bituka ng manok. Pero masarap din to eh. Pero syempre gusto talaga natin yung Proben.
Thank you, sir. Ano, sir? Proben pa? Sarap na may isaw eh.
Syempre Proben pa. Yun nga yung pinunta ko eh. Shoutout dun sa kasama ko kay Karen tsaka sa asawa niya kay Pau. Siya nagdala sa akin dito nung unang punta ko dito sa may U P L B eh. Thank you!
<laughs> Umabot tayo ng Quezon sa food trip. Meron kasi akong kasamaan dito. So off namin to. Sabi ko daan ako sa kanila. Sabi niya nasa ilog daw sila. Naliligo sila ng pamilya niya. So sabi ko, sama ako. Kaya, ayun, <laughs> doon na tayo inabot.
Yung nanghiram ka ng
Sarap pa rin sa probinsya eh, no? Meron pa rin silang mga ganitong ilog na pwede kayo mag-trip. Wala lang, gusto niyo lang maligo. Ihaw sa gilid. Solid eh. Oh.
Mo ba yung kasi lang talaga yun, as in super dry na. Tapos saka bin ang galing ano.
Video ko.
Sige, dyan din ka tapos isama mo sa ano. Naririnig din yung lagaslas niyan?
Hmm, rinig yan. Sarap. Walang lasa. Oh. Sarap eh, walang lasa yung tubig. Ah!
Ang video mo.
Sayang, wala na si Amaro.
Di ko na natiis, men, kahit pagod sa biyahe, <laughs> naligo na ako sa ilog. Ang sarap eh. Nang aakit yung ilog, men.
Pumunta sila Jeffrey dito.
Hindi.
Solid.
Ano yan sa sa kabila.
Kilala kita, huwag ka na magtampo. <laughs> After ilog, yun, diretso kami sa bahay nila Ate Maisa. Meron silang lumpia at longganisa. Ayun yung asawa niya, si Tatay. Pinaglutuan pa nila ako dito ng laing, men. Sarap. Iba rin talaga pagluto sa ano eh, sa kahoy. May, may smoky flavor siya. Solid. Ang sarap. So, longganisa, ayun yung lumpia. Kasabay ko sila kumain dito yung anak niya. Yung pamilya niya. Para tuloy nagkaroon ng handaan bigla eh. <laughs>
Nung primero. Santa Lucia, Kinabuhayan.
After nga namin kumain, bigla kaming niyaya dun sa magbubukas daw na resort. Ayun yun. Enchanted. Basta ganun. Lagay ko na lang yung pangalan sa description. At kinabukasan, pumunta ako sa tropa ko naman sa Batangas. Ito kami ngayon sa spot sa Taal. Tagbakin. Doon, doon banda. Sa dulo. May bayad yung parking, parang twenty pesos. Tapos dito, nag-uusap kami kung paano namin pinaplastic yung isa't isa. <laughs> Nag-uululan lang kami dyan eh. Wala naman kami pag-uusapang matino eh. So ayan, Taal Lake sa Tagbakin to. Pero ang hirap i-explain nung lugar eh. Latagan yung tawag nila. Parang mga lokal yung nakakaalam. Pero pwede namang ipagtanong-tanong. Kaso ang hirap ng daan, ingat lang. Sa four wheels, di ko alam kung may daan siya. Nakamotor kasi kami. Yung four wheels parang... Basta ang hirap ng daan, sobrang tarik. Pero may truck dun eh. Hindi ko lang talaga alam kung saan siya dumaan. Pang motor lang yung nakita kong daan. Papunta kami dun sa isa pang spot. Parang ten to fifteen minutes walk kung nasan kami.
Ito yung daan. May bayad siya, fifty pesos per head. Pero okay na rin eh kasi may cottage doon, may ihawan, may lutuan. Tapos pag weekdays, wala raw masyadong tao. Pero pag weekends din, marami ring napuntang mga lokal. Ito siya. Pero sulit na din. Ang linaw ng tubig. Katahimik. Tapos ayun, may bantay si kuya. Siya yung nag-aalaga dun sa lugar. Okay din. So, ispatan namin doon ng mga tropa pagbalik. Siyempre, food trip na. Dito tayo sa Renfel. Sarap nung chami nila dito. Dito ko dinala nito ni Ian eh. Taga dito na talaga tong tropa ko eh. Kaya alam niyo yung mga masarap na mga lumihan tsaka chamihan eh. Ay, anak niya. <laughs> Si Tommy. Ang cute. Ayun o. Suwabe yan. <laughs> Sarap niya. Mga, basta mura lang yung mga pagkain. Panis sa mga Jolly Cod. Ito kami kay ate C J. Free food, let's go! Napagod ako kaya kalaiyan na ako nakitulog. <laughs> Pinakain ako ng ate niya. So sabay-sabay na kami. Kinamatisang manok. Let's go! Isang manok. Kain na na. Mga ten to fifteen minutes away lang ako sa Cuenca, Batangas. Kaya ginawa ko bago ako umuwi ng Santa Rosa, dumaan muna ako dito para syempre mapaliparan ang Mount Maculot. Shoutout din sa tropa ko kay Bon. Dalawa lang silang followers ko kaya shoutout <laughs> kita ngayon bago ka pa mag-unfollow. <laughs> Saan yung isa? Sino ba yung isa? Hmm. Basta, thank you na lang kay Ian pala at kay Ate Maisa na nagpa-stay sa atin ng mga araw na nagro-road trip tayo. So, thank you guys and bye now.